Ako si Paul John De Guzman, isa ako sa graphic artist ni JP Decal Works. Nagsimula kami noong 2017 pa, nung pandemic. Doon kami nag-boom, kumbaga lumakas yung sa mga enduro namin na sticker. Dito namin ginagawa yung designing. Tinetrace namin yan, tinetrace namin para luminaw. Hindi namin basta piniprint yan ng ganyan. Ito yung machine namin sa printing. Naka-HD, high definition. Natitimpla naman lahat ng kulay dito. Gamit naming materyales, Avery and 3M. Ito yung aming cutting machine. Dito namin kinakat yung sticker. Ito sample. Ayan, sample ng cutting. Nakat na siya. Bali, install nyo na lang siya. And dito yung lamination namin. Para hindi agad mag-fade yung sticker, maabot siya ng 5 years ang sticker na to. Para bago mag-fade.
Okay, para tumagal.
Located kami sa Southville 9, Pinugay, Baras, Rizal. Sa Block 23B, Lot 1. Mail address is JP Decal Works 0001. Address namin, located kami sa 23B, Lot 1, Phase 5, Southville 9, Pinugay, Baras, Rizal. Contact number 09772457783. Mga kadalasang customer namin, Luzon, Visayas, Mindanao naman kami. Sa shipping, JNT, Flash Express, tsaka SPX. Tumatagal siya ng 6 days pag sa Mindanao. Pero ano, depende sa carrier. Metro Manila, 3 days.
Yun, sa lahat ng mga naghahanap ng quality na sticker, guys, bisitahin nyo lang ang JP Decals Works. Yan, guaranteed na legit.